For sure, maraming matutuwa na LizQuen fans ngayon dahil sa magandang balita ni Enrique Gil. Na-miss nyo na nga ba si Liza at saka si Enrique Gil na itinuring na isa sa pinakasikat na love team ng Pilipinas? Ano na nga ba ang update sa dalawa at mukhang busy-busy sila pareho sa kanilang mga karera bilang individual? Si Enrique ay may gagawing pelikula at the same time may pinopromote din siyang Strange Frequencies. Samantalang si Liza ay very busy sa kanyang mga endorsements abroad. Ano kaya ang magandang balita na ito ni Enrique? Ating alamin. Isa sa maituturing na pinakasikat na love team sa Pilipinas ay walang iba kundi ang LizQuen. Walang iba kundi si Liza Soberano at Enrique Gil. Marami na silang ginawang mga pelikula at teleserye kung saan lahat ito ay naging blockbuster at nag-hit. Kaya naman marami ang nalungkot nang magpasyang umalis si Liza Soberano para pumunta ng Amerika at doon ay gusto niyang makamit na makapasok siya sa Hollywood. Sinuportahan naman siya ni Enrique Gil sa mga plano nito kahit sila ay magkalayo. Kaya lang maraming mga fans ang nakakamiss sa dalawa, lalo na ang kanilang mga movies na lahat ay blockbuster. At ganoon din teleserye kung saan lagi silang napapanood sa A B S C B N. Pero ano na nga ba ang balita sa dalawang ito? Sila pa kaya na kahit may mga chismis na dumarating na sinasabing wala na sila ay wala namang pag-amin sa dalawa na wala na sila. Ating alamin ang bagong latest update sa dalawa. Isa ba kayo sa nakakamiss sa tambalang Enrique Gil at Liza Soberano kung saan nais nyo silang makita muli sa teleserye, pelikula o kaya naman endorsements? Ano na nga ba ang balita kay Liza? Ano na ba ang latest update kay Liza? Very busy ngayon si Liza sa kanyang mga endorsements abroad at nakikita-kita rin siya sa mga fashion events. At sa ngayon ay very busy pa rin siya sa pag-o-audition sa Hollywood. Pero hindi rin naman siya nawawalan ng mga endorsements. Samantalang si Enrique ay very busy ngayon sa pagpapromote ng kanyang bagong pelikulang Strange Frequencies na isang horror movie. Alam niyo ba na ang Strange Frequencies ay si Enrique ang nag-produce dahil meron ng production company si Enrique kung saan siya ay isang producer na.
At alam nyo ba na pati si Liza Soberano ay meron na ring production company sa U S kung saan naman ay doon niya ginagawa ang kanyang mga productions. Samantalang si Enrique ay nagsimula na nga sa pagpoproduce tulad na nga lang ng Strange Frequencies. Pero ano nga bang balita sa dalawang ito? Ito ang interview ni Enrique na tiyak na matutuwa kayo.
Of course, um, si Liza, but she's oh she's in the U S.
Ito ang proof na merong pinaplano ang dalawa na magkaroon ng pelikula na isang horror movie at alam niyo ba na pareho na silang merong production company?
She's really busy. But um, we were just talking um the other day, and sabi niya na she's really interested on my other project naman, the horror one, yeah, that we're doing.
O diba nakakatuwa silang dalawa?
So, eh, but she's really focused on her U S career. Ang dami niya mga auditions and events doon. Um, but yeah, when she comes back, we'll definitely um, talk about the, the story more. And she
Kaya dun sa nagbabalita na kesyo hiwalay na ang dalawa ay hinding-hindi maghiwalay ang dalawa dahil unang-una ay meron na silang production company na magkahiwalay. Si Liza ay sa Amerika, samantalang si Enrique ay sa Pilipinas. Ibig sabihin lamang yun ay nagkakaroon na sila ng negosyo para sa kanilang mga future. At alam niyo bang magko-collab sila? At inamin na nga ni Enrique na baka horror film ang kanilang gagawin dito sa Pilipinas. At sabi niya, very busy si Liza at supportive pa rin naman siya kung saan ang kaligayahan ng kanyang girlfriend. Kaya syempre, tiis-tiis na lang muna ayon pa kay Enrique. Kaya very excited for sure mga LizQuen. Dahil malay nyo, next year ay uuwi si Liza para tuparin ang kanilang project na isang horror film. At for sure, exciting ito dahil si Enrique mismo ang magpo-produce at sila pareho ay magko-collaborate ng kanilang mga gagawin na movie. O diba, isa na silang aktor at aktres, pero isa pang negosyante at producer. Saan ka pa, diba? Ang ganda ng kanilang tandem. Siguro ito'y para sa kanilang future pagdating ng araw. Kahit maraming nalilink kay Liza na mga foreigners at mismo kanyang manager na isang Singaporean ay wala namang pag-amin sa dalaga. Samantalang si Enrique ay walang nalilink na babae sa kanya. Kaya naman, for sure ay sila pa rin dalawa, kaya lang naman sila tahimik ay para sa ikakaganda ng kanilang mga karera. Kaya naman, suportahan muna natin si Enrique at Liza sa kanilang individual careers. At for sure, next year ay makikita na natin muli si Liza at Enrique nagagawa ng movie at malay nyo, teleserye rin. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Please don't forget to like and share and subscribe.